Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mag-asawang Discaya tila may pinoprotektahan daw kaya't hindi na makikipagtulungan sa ICI ayon sa Ombudsman.
Dalawang dating DPWH engineer sa Bulacan umaasa raw na magiging state witness.
Ang pamahalaan hinimok ni VP Sara na imbestigahan ang korupsyon sa lahat ng mga nagdaang administrasyon.
Pagdawit kay Pangulong Bongbong Marcos sa mga maanomalyang proyekto ng gobyerno, pamumulitika lang daw ng oposisyon.
Umano'y Zaldy Co scheme sa budget allocations dapat nang tuldukan ayon sa isang mambabatas.
At isa pang senador, tiniyak din ang kahandaang isapubliko ang kanyang SALN.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Huwebes, mga kabrigada, October 16, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Naniniwala si Ombudsman Boying Remulla na may mga individual umanong pinoprotektahan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya matapos tumangging makipagtulungan sa Independent Commission on Infrastructure sa investigasyon ng mga maanomalyang flood control projects. Ayon kay Remulla, napansin niyang tila nagpipigil ang dalawa sa pagbubunyag ng impormasyon at pinipili lamang kung ano ang kanilang sasabihin. Sinabi pa nito na wala umanong bakas ng takot sa mukha ng mag-asawa at tila sanay sa pag-iwas sa mga katanungan. Idinagdag pa ng ombudsman na ginagawa umano ng mag-asawa ang lahat upang hadlangan ang pag-usad ng katotohanan sa isinasagawang investigasyon ng ICI.
Brigada Balita.
Umaasa namang maisasama na raw bilang state witnesses sina dating DPWH Bulacan Assistant Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza. Kaugnay nga ho yan sa investigasyon sa maanomalyang flood control project sa Bulacan. Yan po'y matapos isubmit ng DOJ sa Office of the Ombudsman ang rekomendasyon nitong magsampa ng graft, malversation, perjury at falsification of public documents laban sa ilang opisyal ng DPWH Bulacan First District Engineering Office at mga kontraktor na sangkot sa mga ghost projects. Ayon sa abogado ng dalawa na si Attorney Ernest Levanza, mahalaga raw ang testimonya nina Hernandez at Mendoza para mapanagot ang mga nasa mataas na posisyon sa likod ng naturang irregularidad. Umaasa rin siyang kikilalanin ng DOJ Ang kanilang kooperasyon para tuluyang matulungan ang mga investigador na makamit daw ang hustisya.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin yan mga kabrigada, tanggap tayo ng report. ICI wala pa raw ikinukonsiderang irekomenda na maging state witness sa flood control anomalies. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat may ilan ang isinasangkot sa maanomalyang flood control projects ang humarap sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure, sinabi ng ICI na wala pa rin silang ikinukonsidera na irekomenda bilang state witness. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, sakop ng kanilang mandato ang pagrekomenda ng state witness pero masyado pang maaga para dito dahil kakasimula pa lamang ng kanilang investigasyon. Kailangan ding pag-aralan ng komisyon ang mga ebidensya at testimonya, lalo na't ang isa sa mga basihan para maging state witness ay ang mga taong not the most guilty.
Right now, wala pa ho sa in a way, sa within the horizon ng ICI kasi sa ngayon po eh, kailangan po namin muna tingnan lahat ng mga facts, evidence, or even ng mga testimony ng mga tao dahil meron po tayong mga guidelines dyan eh. So, titingnan natin lahat ng mga elementong yan and we want to make sure if and when there is a necessity na kailangan namin mag-recommend ng state witness, we have to be sure that we will be following those rules.
Sa usapin naman kung pwede ba maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez, sabi ng ICI, wala silang ganong plano.
Wala akong alam na ganong plano or na ganong plano or intent by the DOJ because DOJ naman na magde-decide dyan. But definitely, I don't know, or the ICI doesn't know about that.
Matatandaan kahapon nang ianunsyo ni Hosaka na hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Curly at Sara Discaya sa ICI matapos mapanood ng isang interview kay ICI member at dating DPWH Secretary Babe Singson na wala na siyang nakikitang papasa bilang state witness. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Vice President Sara Duterte sa Administrasyong Marcos na itigil na raw ang pagiging selective dito nga ho sa kampanya laban sa korupsyon na tila nakatuon lang daw sa mga proyekto at opisyal ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon po kay VP Sara, dapat ding maimbestigahan yung mga isyu ng katiwalian sa mga nagdaang administrasyon. Kabilang na ho dyan itong kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at kay late President Noynoy Aquino at maging sa kasalukuyang administrasyon ni Marcos Jr. Sabi pa ng bise, hindi dapat puro Duterte lang ang tinutumbok ng mga investigasyon dahil matagal na raw hong suliranin ng bansa ang korupsyon at hindi ito nagsimula sa panahon ng kanyang ama.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Pinagpapaliwanag naman ni Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro si Philippine Ambassador to the United Kingdom, Teddy Boy Locsin, matapos itong mag-post sa social media na kinidnap umano ng mga Pilipino si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kalihim, kakausapin niya mismo si Locsin hinggil sa issue at baka may dahilan umano ito kung bakit niya nasabi ang mga paratang. Sa kanyang Facebook post itong weekend, sinabi ho ni Locsin na hindi inaresto ng ICC si Duterte dahil kinidnap umano ito ng mga Pinoy at isinuko sa mga dayuhan. Dagdag pa niya, kung guilty man daw si Duterte, lumalabas na inamin na ng bansa ang kawalan ng kakayahan nito na papanagutin ng sarili nitong mga lider, bagay na anya'y pagkawala ng ating soberanya. Tumanggi muna ang kalihim na kumpirmahin kung totoo ang mga pahayag ni Locsin, ngunit tiniyak niyang titignan ng DFA ang sitwasyon bago maglabas ng anumang opisyal na posisyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si Pangulong Bongbong Marcos, confident daw na hindi ho siya madadawit sa korupsyon. Mga banat daw ng oposisyon na ba'y tila'y pamumulitika lang daw. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya madadawit sa mga iniimbestigahang isyu ng korupsyon kahit papilit siyang idinidikit dito ng oposisyon. Giit ng Pangulo, malinaw sa kanya kung ano ang ginawa at hindi ginawa ng kanyang administrasyon kaya't walang dapat itago o ikatakot. Anya, halatang pamumulitika lamang ang isyung ito na layong siraan at pabagsakin siya sa pwesto. Sa halip na patulan ng intriga, ipinauubaya ni Pangulong Marcos sa Independent Commission for Infrastructure ang pagsisiyasat. Bahala niya ang komisyon na sundan ang mga ebidensya at tukuyin kung sino talaga ang dapat managot kahit umabot pa ito sa mga matataas na opisyal ng pamahalaan. Muli rin niyang tiniyak na independent ang ICI at walang impluwensyang nagmumula sa Malacanang sa pagtukoy ng mga dapat panagutin.
I know that there are several, the opposition would love to bring me into this, to include me in all of this.
But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. Oh, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila. Pero, kaya nandyan ang ICI para silang gagawa ng pag-aaral, paghabol ng ebidensya, pag-verify sa mga kwento, sa mga sumbong, sa mga impormasyon na natatanggap nila. And on this, I'm confident that whatever mud might be slung at the administration, that we will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact.
Kasabay nito, nagpahayag din ng suporta ang punong ehekutibo sa desisyon ng bagong ombudsman na buksan muli sa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno, kung saan tiniyak niyang handa siyang isumite ang kanyang SALN, gayon din ang mga miyembro ng kanyang gabinete bilang patunay na walang itinatago ang kasalukuyang administrasyon.
My SALN is, it will be available to whoever would like to hingiin sa akin ng ICI. Hindi siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
And will you enjoin your cabinet to do the same?
Yes, of course. Of course.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isinusulong ni Navotas Representative Toby Tiangco ang pagsasapubliko ng budget allocations para ho sa mga proyekto ng mga party list representatives upang maiwasan umano ang mga irregularidad na tinawag niyang Zaldy Co scheme. Ayon kay Tiangco, mahalagang maging malinaw sa publiko kung sino ang proponent ng bawat proyekto at kung may kaalaman dito ang district representatives upang maiwasan ang sisihan kapag nagkaproblema na sa implementasyon. Giit pa ng kongresista, ang transparency sa lahat ng distrito at party list allocations ay makatutulong para mawala ang mga puwang na nagiging dahilan ng katiwalian at pagkawala ng tiwala ng taong bayan sa mga proyekto ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Padilla, binigyan daw ng waiver ang kalihim ng Senado na ilabas na sa publiko ang kanyang SALN. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senador Robin Padilla na patuloy siyang maninindigan para sa transparency at accountability sa pamahalaan.
Kasunod nga nito, patuloy pa rin isinusulong ng senador ang Freedom of Information Bill dahil sa kanya raw palagay ay makakatulong ito sa paghinto ng anumang modus na siyang sumisira sa tiwala ng taong bayan. Samantala, sa hiwalay naman nitong post sa social media, sinabi ng senador na handa raw siyang manguna sa paglalabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth bilang pagpapakita nga ng suporta rin sa kanyang isinusulong na FOI Bill. Kasunod nga nito, ibinahagi ng Chief of Staff ng senador na si Attorney Rudolph Jurado na nagpadala na ng sulat si Padilla kay Senate Secretary Attorney Renato Bantog Jr. para bigyan ng institusyon ng waiver o pahintulot na ilabas nga ang kanyang SALN sa publiko. Ayon kay Padilla, ang hakbang na ito ay paraan daw ng pakikiisa niya sa nakasaad nga sa saligang batas na public office is a public trust. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita.
Ang DILG naman nanawagan sa mga LGUs na higpitan ang paghahanda laban sa mga lindol at mga tsunami. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Department of the Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang pagpapatupad ng mga hakbang sa paghahanda laban sa lindol at tsunami kasunod ng mga malalakas na pagyanig sa Northern Cebu at Silangang Mindanao. Ayon sa DILG, kailangang maging maagap at tuloy-tuloy ang aksyon ng mga LGUs upang maprotektahan ang buhay at infrastruktura. Dapat ding aktibo at malinaw sa publiko ang mga emergency protocols, evacuation plan at response system. Kasama rin sa paalala ng DILG ang pagpapatupad ng drop, cover and hold protocol, pagsasagawa ng inspeksyon sa mga gusali at pagbabawal sa paggamit ng mga istrukturang nasira na hanggat hindi idinedeklarang ligtas. Inatasan din ng mga lokal na pamahalaan na i-update ang kanilang disaster plans, i-activate ang emergency operation centers at magsagawa ng mga information drive at regular earthquake drill sa mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ilang pribadong kumpanya o kumpanya tumulong na raw ho sa pagtatayo ng Bayanihan Village sa Cebu. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang daloy ng tulong sa Cebu kasabay ng pagpapadala ng mga pribadong kumpanya ng tulong para maisakatuparan ng pamahalaan ang Bayanihan Village sa bayan ng San Remigio. Ito ay kasunod pa rin ng nangyaring lindol sa Cebu. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling na may dalawang kumpanya na nag-deploy ng tauhan upang makatulong sa mga government workers na mag-install ng mga modular shelter units o MSUs na magsisilbing mga pansamantalang tahanan para sa mga pamilyang nawala ng tirahan dahil sa magnitude 6.9 na lindol. Target ditong mas mapabilis ang pagtatayo ng mga units. Ayon sa kalihim, hindi bababa sa 45 na MSUs ang naiset up sa Barangay Poblacion, San Remigio. Sa huli, sinabi ng DHSUD na magpapatuloy ang kanilang pagsusumikap upang maibsan ang paghihirap ng mga biktima ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Muling ipinaalala ni Senator Christopher Bong Go sa DOH na tiyaking operational at may sapat na personnel ang mga ipinatatayong health facilities sa bansa gaya na lang ng mga super health centers. Ayon sa mambabatas, pera ng taong bayan ang ginamit sa mga proyektong ito kaya hindi dapat mauwi sa pagiging white elephant o mga pasilidad na nakatayo lang pero wala namang silbi sa publiko. Giit niya, ang layunin ng mga proyektong yan ay palapitin ang serbisyong medikal sa mga Pilipino kaya dapat siguruhing totoong napakikinabangan ng mamamayan at hindi lamang sa papel nakatala.
Brigada Balita Nationwide.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi po lubos akalain ng isang ginang na si Maria Panuncialman mula ho sa Barili, Southern Cebu, na mayroong seryosong sakit ang kanyang nakatatandang kapatid. Ito ang kanyang inamin nang lumapit ito sa tanggapan ng One Tahanan Party List sa Cebu upang humingi po ng tulong para ho sa kanyang kapatid na si Santiago Alinio na mayroong sakit sa bituka. Ayon kay Nanay Maria, matapos po umano sa pagpapaopera ang kanyang kapatid, ngunit malaking problema nila ngayon kung paano bayaran ang napakalaking hospital bill. Dahil dito, dumulog na sa ating tanggapan upang makahingi ng medical assistance na agad naman nating natugunan. Malaki pong pasasalamat ni Maria sa tulong mula sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List.
Salamat, Chairman CEO Elmer B. Katulpos, Brigada ug One Tahanan Party List, kay nahatagan ko og guarantee letter para sa bill sa akong maguwang nga si Santiago Alinio. Daghan kaayong salamat.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.